Natuloy ang pag-alis ni Sharon sa mansyon dahil pagkatapos nilang mag-usap ng ate niya, ay sumabay na siya sa mga ito patungo sa bahay nila. Sumama sa kanila ang kanyang bayaw at si Michael. Maluha-luha sa tuwa ang kanyang ina nang makita sila. Niyakap nito ang kanyang kapatid at ang bayaw niya. Kinuha nito ang apo at pinupod ng halik. Nalambungan ang kasiyahang nararamdaman niya nang maaalala si Bruce. Hindi na siya nakapagpaalam dito. Nalulungkot siya pero naisip niyang marahil mabuti na rin nangyari ang ganon. Mananatili na lamang isang magandang alaala ang namagitan sa kanila. Nagpasama si Sharon kay Osme sa Maynila upang bumili ng mga gamit para sa itinayo niyang electronic shop sa bayan. Alam daw kasi nito kung saan mura ang bilihan. Nagniresign na rin ito sa Tolits dahil ayon na rin dito, lalo raw sumungit si Gary mula nang umalis siya. Dagdag pa ang paghahari-hari ni Mencho na ngayon ay kahera na roon. Kinuha niya itong assistant sa shop. Bukod sa pyesa ng mga electronic appliances na tinda nila, mayroon ding repair shop doon. Tinapatan niya ang negosyo ni Nicolas. Humina ang negosyo ni Nicolas at halos lahat ay sa shop niya nagsilipatan. Nalaman kasi ng mga nagpapakumpuni roon na bukod sa manyakis ito, ninanakaw pa nito ang mga original na pyesa. Pinapalitan nito ng second class na pyesa ang mga original parts ng appliances na nire-repair nito at ibinibenta iyon ng mahal. Hindi pa rin niya maiwasang minsan ay malungkot. Ilang buwan ang lumipas pero ni anino ni Bruce ay hindi pa siya nakikita. Kung sa bagay hindi naman ito nangako kaya wala siyang dapat asahan dito. Well, gaya nga ng sabi ng iba, you can't have your cake and eat it too. Guminhawa ang buhay nila ng nanay niya at dapat na siyang makontento roon. Minsan ay bumisita sa kanya si Linlin. Kinumusta niya rito si Bruce. Ayon dito ay palaging galit ang binata. Nang tanong niya kung bakit ay hindi rin daw nila alam. Mabuti na lamang at nagagawa pa niyang tumawa dahil marami pa rin namang taong nagmamahal sa kanya. Nariyan din si Osmin na lagi siyang pinatatawa. O ayan na naman si Gary. Panay ang parada ng owner niya dito sa tindahan mo. Tukso sa kanya ni Osmi. Napansin na rin niya iyon. Nakakailang daan na ang jeep ni Gary doon subalit hindi naman ito bumababa. Marahil ay nahihiya pa nito sa ginawa sa kanya. Sila ang bagay ni Mencho. Natatawang saad niya. Naku, si Mencho. Nangahaba pang lalo ang baba kapag dumarating doon si Gary sa tolits. Panay ang pakit. Mukha namang kasoy. Naiiling na sabi nito. Pero huwag ka nang umalis ka. Gabi-gabi nang nagiinom si Gary. Panay pa ang kanta. Mukhang tanga na nagdededicate ng kanta sa'yo. Dagdag pa nito. Beautiful girl, sabay silang nagkatawanan. Nagulat pa si Sharon nang pumarada ang owner type jeep ni Gary sa tapat ng shop niya. Bumaba ito mula ron dalang isang B C D player. Hi Sharon, nanginginig na sabi nito.
Nais niyang matawa sa itsura nito. Mukha itong maamong tupa na hindi mapakali. Anong atin? Sabi niya. Nawala na ang galit niya rito pero hindi naman ibig sabihin niya na may pag-asa na ito sa kanya. Sorry nga pala sa ginawa ko sa'yo noon. Pautal ito rin itong wika. Wala na yun. Basta huwag ka nang magkakamaling ulitin, sabi niya rito. Nagningning ang mga mata nito. Talaga, Sharon? Oo, ano ba yan? Tanong niya sa bitbit nito. Ah, ito. B C D pagagawa ko sana eh, nasira. Yun kasing katulong sa bahay, tatanga-tanga. Pinasukan yata ng tape na hindi original. Siyempre masisira. Mahal ito eh. Original ito na bili ni Daddy sa duty free. Nagsimula na naman ito sa pagyayabang. Ganun ba? Ilapag mo nga rito at nang matingnan ko, sabi niya. Sinunod niya ang utos nito. Sinimulan niya itong butingtingin. Marumi ang lens, sabi niya pagkuwan. Eh paano nga hindi original ang balang ipinasok, hindi marunong eh. Pagyayabang naman ito. Ibinalik niya rito ang B C D player pagkatapos iyong linisin. Maliit lamang ang singil niya subalit inabutan siya nito ng limandaan. Keep the change, anito. Hindi, mariing tanggi niya. Matapos masuklian ang pera nito ay inabot niya rito ang sukli. Magmula noon ay naging suki na niya ito. Panay ang dala nito sa kanila ng mga sirang appliances. Minsan naman kahit hindi sira ay ipinagagawa. Minsan naman kahit wala ng pag-asa ay dinadala pa sa kanila. Talagang humahanap lang ito ng paraan para mapalapit sa kanya. Nais na niyang magsisi minsan dahil kapag nagpagawa ito ay ayaw nang babalikan pa. Ang gusto ay tumanghod sa kanya habang ginagawa niya. Ngayon ay may dala naman itong malaking speaker. Hinala niya ay galing yun sa owner nito. Nasira itong speaker eh. Sa Maynila ko nga sana yan ipagagawa kasi original yan. Boom the bus. Kaya lang naisip ko na magaling ka naman, Shawie. Panimula nito. Nang mapatingin siya kay Osme ay tumatawa na ito. Batid niyang binuksan lang nito ang T V para hindi mahalata ni Gary na ito ang pinagtatawa nito. Ano bang problema nito? Tanong niya. Mahina ang palo, mahina nang bumayo. Narinig mo naman iyan dati, di ba? Bumabayo talaga. Boom the bus eh. Ganun ba? Oo, nanghihinayang ako. Bawas porma sa owner ko iyan. Pero kahit na, mabilis ka namang gumawa eh. Ganoon ang ganun palagi ang eksena sa shop niya. Kahit paano ay naaaliw siya sa kayabangan ni Gary. Sa tuwing aalis ito, may napagtatawanan sila ni Osme. Nalilimutan niya kahit panandalian lang si Bruce. Minsan parang gusto niyang pumasyal sa mansyon. Para makita man lamang ito pero wala naman siyang maidahilan para pumaroon. Hindi naman niya pwedeng idahilan na dinadalaw niya si Michael dahil nasa kanila ito tuwing weekends. Napabuntong hininga siya sa naisip. Bruce, hindi naman sa nakikialam ako. Pero kasi kata ng araw ay alak ang iniinom mo, wika ni Kagustin sa kanya. Nasa kubong pahinga siya sa manggahan. Batid niyang kapag naroon siya ay sakalang nakakahinga ng maluwag ang mga kasambahay niya sa mansyon. Wala ang bugnutin, wala ang suplado.
Kagustin, hali kayo, kaunting pampainit lang, yaya niya sa matanda. Kumuha naman ng baso ang matanda at ilang saglit pa ay nagiinuman na sila. Ano ba ang problema? Tanong nito sa kanya. Ho, wala hong problema, sabi niya. Kahit kailan ay hindi kita nakitang uminom, Bruce. Kung babae ang problema, mahirap nga iyan, anito. Hindi po, nagpapainit lang po ako. Pagkakaila niya, batid niyang mali ang sagot niya dahil tanghaling tapat at tag-araw na. Alam mo, minsan, dapat ay pinapakinggan din natin ang ating puso. Mahirap na puro isip ang pinagagana. Tandaan mo iyan, sabi nito sabay tagay. Ngumiti lang siya. Mahirap na tumanda ng nag-iisa. Dagdag pa nito. Tukso namang naglaro sa imahinasyon niya ang mukha ni Sharon. He knew that she was the one he wanted to grow old with. Pero paano kung katulad ito ng kanyang ina? Is she worth the gamble? But look at Russell and Paul now. Masaya na sila. Nasa mansyon sila kasama ang kanilang anak. Hindi na nila ipapaubaya sa iba ang pangangalaga sa kanilang anak. Singit ng isang maliit na tinig sa isip niya. Pero paano kung hindi niya ako mahal? Pangangatwiran naman niya. Tinungga niya ang alak na nasa baso. Pansamantala ay nakalimutan niya ang problema kapag nalalasing siya. Magkahalong itim at kulay kahilanglang. Nagsisimula nang magdilim ang paligid at nagsisimula na ring magdilim ang paningin ni Sharon kay Gary. Inis na inis na si Rito dahil nag-insist ito na tapusin niya ang pinagagawa nitong oven toaster, gayong nais na niyang magsara. Nagiging demanding na ito na tila may responsibilidad siya rito. Mabuti na lamang at hindi siya iniiwanan ni Osme. At wala siyang ibang masisisi kundi ang kanyang sarili. Kung bakit naman kasi pinatawad ko pang pangit na ito, himutok niya. Bukas mo na balikan ito, Gary, at magsasara na kami. Pag-uulit niya sa sinabi rito. Pero tila wala itong narinig. I gave up. I'm losing my mind. I need to see Sharon. Kumuha si Bruce ng envelope sa drawer ng kanyang mesa at nilagyan niyon ng pera. Gagawin niyang excuse ang pagbibigay ng huling sweldo ni Sharon para makita niya muli. Bigla tila nabuhay ang lahat ng dugo sa katawan niya. Dali-dali siyang naligo at nagbihis. Hindi na siya nag-abalang mag-ahit. Sa bawat minutong lumilipas ay nadaragdagan ang pananabik niya rito. Uuwi na ako, Gary. Tigas na sabi ni Sharon dito. Pinanlisikan niya ito ng mga mata upang makahalata na. Sige na nga, tila napipilitan itong sagot. Tara na, Osme, sabi niya kay Osme. Sa wakas, bulong nito. Nakasabit na sa daliri nito ang dalawang padlocks na ikakabit sa accordion door ng shop. Nakalabas na sila ng shop nang may pumaradang tricycle sa kanilang harapan. Umibis mula raw ng kaibigan ni Osme. Napatingin sa kanya si Osme. Tila nag-alangan pa itong iwanan siya kay Gary subalit tinanguan niya ito na ibig sabihin ay sumakay na ito roon. Magkalayo sila ng bahay kaya hindi siya pwedeng sumabay rito. Kung hindi lang niya alam na pagod na ito, hindi na ito papayagan na iwan si Sharon kasama si Gary. Ihahatid na kita, Sharon. Yakag ni Gary sa kanya nang makaalis si Osme. Hindi na. Tanggi niya rito.
Sa pagkabigla niya, hinawakan nito ang kanyang kamay. I love you, babes, anito. Hindi niya agad nagawang bawiin ang kamay dito dahil sa pagdating ng isang rumaragasang sasakyan. Kaagad nitong kinuha ang kanyang atensyon. Kilala niya ang may-ari ng sasakyang iyon, si Bruce. Hindi siya nagkamabilis. Mabilis na umibis mula roon ang lalaki. Bruce, natutuwang sambit niya sa pangalan nito. Kaagad niyang binawi ang kamay kay Gary. Noon lang niya napansing madilim ang mukha nito. I just came to give you this. Anitong inabot sa kanyang isang sobre. Binuksan niya at nagtaka pa siya nang makitang pera ang laman niyon. Ano to? Nagtatakang tanong niya. Nalimutan kong ibigay sa iyo ang sweldo mo. Anito sabay talikod. Agad siyang nanlumo sa narinig. Akala pa naman niya. Love, sagutin mo na ako. Singit ni Gary at hinawakan uli ang kamay niya. Hindi siya nakatiis. Huwag siyang aasarin lalo at nagsisente siya. Binawi niya ang kamay sabak, sabay sapak sa mukha ni Gary. Nakakarami ka na sa akin. Napahiya marahil ito. Sapo ang pisngi sumakay na ito sa una. Nang mapalingon siya sa sasakyan ni Bruce, nakita niyang naroon pa ito. Nakatingin ito sa kanya habang nakahalukipkip at nakasandal sa unahan ng kotse. Salamat, pasigaw niyang wika at itinaas pa ang hawak na sobre. Naglakad na siya patungo sa pila ng tricycle. Sharon, agad siyang tumigil nang marinig ang pagtawag ni Bruce sa pangalan niya. Hindi mo pala boyfriend ang lalaking iyon, saad nito. Nilingon niya ito. Malas sa likod na niya ito. Iyong pangit na yun, hindi no. Bigla itong tumawa. Miss na miss na niya ang tawa nitong iyon. Tila may sariling isip ang mga daliri niyang sinalat ang mga labi nito. Hinalikan nito ang mga iyon. Sharon, hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Puno ng pag-aalinlangan ang tinig nito. Then don't speak. Hindi na niya pinigil ang sarili. Tumingkayad siya at tinampian ng halik ang mga labi nito. Tinugon nito iyon. Nang marinig niya ang busina ng sasakyan, saka lamang niya naalalang nasa gilid sila ng kalsada. Agad siyang kumalas dito. Why? Nagtatakang tanong nito. Nasa kalsada tayo. Kimi niyang sagot. Tumawa na naman ito. Pagkuwa'y sumeryoso ito. Sharon, I love you but I'm scared but because I've been hurt by woman before. Bumuntong hininga ito. My mom left us to tour the world. The Rosalie left me for my brother. It's not that I really love her. I thought I was in love with her, but now I realize na hindi naman pala. She left Michael to me and I'm scared that next time na sabihin mo sa akin na mahal mo ko, ayokong may buts. Putol niya. Dahil mahal kita, Bruce, at walang pero-pero yun. Sinsero niyang saad. Niyakap siya nito ng mahigpit. Gumanti siya ng yakap. Ngunit kaagad din siyang kumalas nang may mag-flash sa isip niya. Teka lang, si Myla, hindi ba't I love you, Sharon. Wala akong pakialam kay Myla. Akala ko ay pwede siyang maging substitute mo, pero hindi pala. Napaluha siya sa galak. Talaga, I love you, Sharon. I love you too. At pangako gagawin ko ang lahat para mapaligaya ka.
Ginanap ang kasalang Fortena at Cuneta sa Fortina Mansion. Hindi na Sharon Cuneta ang pangalan niya kundi Sharon Fortina na. Laking pasasalamat niya at hindi Concepcion o Pangilinan ang apelyido ni Bruce. Dalawang buwan matapos silang ikasal ay nagbuntis siya. Ano kaya ang ipapangalan natin sa baby? Tanong niya kay Bruce. Casey kaya? Biro nito. Kinurot niya ito ng pino sa tagiliran. Ouch, ganun ha? Kinitniti siya nito. Hindi nagtagal ay nasa ibabaw na nito. I love you, my wife, and I love you, my husband.